Ayan o. Patay siya. Kulay green yung tae. Ayan po, patay siya. Isang malungkot na umaga. Dahil ina-expect ko may mangyayari. Ay, yung tae nila basa. Kulay green. Ayan o. Kulay green, basa. Ayan o. Patay siya. Kulay green yung tae. Ayan po, patay siya. Instant patay. Ibig sabihin lang yan. Tinamaan niya ng virus. Oh. Pag ang kalapati biglang namatay, tinamaan niya ng virus. Sigurado yan. Lalo na sa panahon ngayon. Sayang to, double ba ng ano, abuyog oh. M M F C. Ah, sayang talaga. Grabe. Yung tae niya oh, kulay green. Sign niya ng ano, salmonella or coccidiosis. Pero may ano eh, oh, may pula-pula. Tapos malabnaw. Coccidiosis yan. Hindi niya sakit. Ayan oh, basa siya. Napansin ko na yun isang araw pa eh. Biglang namasa yung tae nila. Ang problema kasi hindi ko naasikaso. Then may nagbago sa routine ko po eh. Yung schedule ko kasi nabago. Sumuka pa yan oh. Naging pang ano kasi ako eh. Umaalis ako ng bahay kasi madaling araw eh. Kaya nabago yung routine nila. Hindi ko naasikaso. Darating ako dito gabi na.
Isang malungkot na balita yan. Ito, matumlay. Matamlay. Mga nahawaan na to mga to ah. May isa. Yung isa doon, binukod ko na eh. Nakapansin ko kanina. Ah, tingnan natin. Ito isa oh, hindi na siya makatayo. Binukod ko na. So, expect natin mamamatay na siya. Natansya ko din na to aabot na ano, hapon. Maya-maya lang mamamatay na to. Yun ang hinihingil na siya oh. Hindi na na po natin gagamutin yan. Kal na po yan. Mga ganyan, di na dapat gamutin. Huwag po kayo manghinayang dyan. At makakahawa lang yan. Hinihintay lang natin mamatay. Ililibing natin mamaya yan. Sigurado may nahawaan pa na iba dyan. Kakal. Sayang. Oh, single band siya. Wala, talagang ganun. So, pag-usapan natin kung ano nangyari dyan, ha. So, gaya ng inaasahan, yung mga binukod dati kanina, yan na po, patay na, oh. Yan, sila. Bali, apat na inalaga sa atin. Ito, naghihingalo. Pero dyan din ang diretso niyan. Pat kamatayan din ang diretso niyan. Ito, di na gumagalaw. Yan, yan. Itong dalawang checker na to, naka-double ba na MacArthur yan. So, sayang siya. Hindi na siya makakalaro. Ito na, single band sa M M F C. Ito, yan. Yan na po sila. So, naging sakit po niyan is coccidiosis at salmonella. Yan ang pong hirap sa salmonella. Hindi mo, hindi mo agad-agad malalaman. Mahirap kasi yun eh. Yung salmonella kasi sa loob ng bituka yan eh. Kaya akala mo malusog yung kalapati mo. Tapos biglang tatain ng kulay green. Tapos may kasamang dugo. Ah, sigurado patay na yun. Huli na para malaman mo. So talagang ganun. Ito, i-dispose na natin to. Ah, binukod ko muna sila, oh, pinaghiwa-hiwalay. Para di sila magkahawaan. So one, two, three, four. Tapos meron pang walo doon sa taas sa loob. Bali dose sila magkakahiwalay.
Checkin natin yung tae, ipot nila kung okay na. Yan po resulta. Medyo buo na siya. Okay na, buo na. Oh. After seven days na treatment. Yan oh, buo na. Oh. Hindi katulad nung dati, di ba? Sabog na kulay green na may dugo. Ito, di na okay na. Oh. So, mabisa talaga yung gamot na ginamit ko. Yun, oh. Buo na siya. Ayun, oh. Oh. After six days. Okay na. Okay na to. Pwede nang ibalik sa loob.